Hello guys. Ayan. Linis na namin ang pwesto ni Mother. Ayan o, baby namon, si Mami. Ayun, hi anay. Hello guys. Sabi mo. Hi.
Hello guys na.
Hello guys.
Ayun. <laughs>
Hello girls.
I'm here in Hibatu. Dumaro Capiz.
Ari ko sa mga aswang.
Mama's Ju, Mama Ju house.
Ari ko yung maaswang.
Tapos taas na.
Ayun, may bunga yung rambutan namin ni Mother, oh.
Una na styrofoam, ma.
Rambutan. Tsaka yung lansones niya, ayun guys. Yan. Pero hilaw pa siya. Hindi pa siya hinog.
Patay ko lang ang kunay.
Ayan.
Ah, tapos na kayo.
Kadako-dako sa mangko. Ang manog daw, amo na ang manog daw.
Ayan. Ito yung bahay ng aking parents. Ayan.
Isang tao.
Ayan.
May mingga ko.
Ayan.
Ate, may ila kami yung
So yun guys, yan. May mga time dito yung mother ko.
tapos namangkot
Inayos ko kanina. Ayan na yung bunga ng rambutan, oh. Ayan. Kinuha namin yung iba green pa. Pero matamis siya guys. Ayan. Ito yung mga bulaklak. Ito yung papasok sa yung gate ni mother. Ayan. Pagpasok mo dito, ganyan yan. Ayan. Tapos doon sa taas, kabila, ayan, bunga ng rambutan niya, oh. Ayan. Dami ng hinog. Ayan.
Nga ang butong ay katamis na
Ayan. Ayan guys. Dami sa mga ano dito.
amo na ko nga ang mga
Mga punong-puno. Punong-puno ng puno. Ayan. Kulay green na green. Ayan. Yun.
tapos ang isa naman namangkot siya nga ang manok para hindi lang ko nagapabukot way man nagakaon naman
Ayan. Ayan.
Hello.
sa kuwan niya di ko magturo ka mo gani
Ayan. Nasunog ka.
Ito guys.
oh sa
Ah, bulaklak ni mother. Ayan. Yung anak ko, ayan.
ama man
Ang aking mother.
ang nagatapang sa ilang
Ayan. Misis ko.
grabe gila nga tama
So yun guys, alam nyo ba yan?
Ano, masking gamay lang na siya.
Alam nyo kung ano ang pagkaano. Yan.
Amat-amat, kaya na sa mga pelikula.
Masarap to guys. Yan. Yung nahinog. Marami sila oh.
Di may arang iya nga kundag ko yung gina.
Sa mga dako eh, saya lang kataban.
So yun lang guys.
Mga nakonda, bla na.
Thank you for watching. Babush.